LTO umaapela sa publiko umiwas sa pagsakay sa mga kolorum ng mga PUV. Detalye ng balita mula kay Val Gonzales sa RH5. Val, good morning.
Morning, Kuya Angel. Magdudulot ng malaking panganib sa kaligtasan ng mga pasahero ang isang kolorum na sasakyan dahil hindi ito sumasailalim sa mga kinakailangang safety inspection at wala ring insurance. Ito, Kuya Angel, ang babalang pahayag ngayon ng Land Transportation Office sa gitna pa rin ng patuloy na pagtaas ng bilang ng mga magsisiuwi sa iba't ibang mga probinsya ngayong Semana Santa. Giit ni LTO NCR Regional Director Roque Verzosa III, huwag tangkilikin at iwasan ang pagsakay sa mga kolorum na sasakyan na palihimang operasyon at walang terminal. Bukod sa usapin ng kaligtasan at kawalan ng insurance sa sandaling magkaroon ng aksidente, sinabi ni Verzosa na ang operator ng kolorum na sasakyan ay umiiwas sa mga regulasyon ng gobyerno, buwis at safety checks. Dahil dito ay hinihikayat ng LTO ang publiko na i-report sa mga otoridad ang anumang hinihinalang aktibidad ng kolorum na kadalasang pabulong o sa paraan lamang ng pakikipag-usap kung kumuha ng isang pasahero. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.